Sa halos dalawang dekadang paninirahan ni Richard sa Barangay Camp six Tuba, Benguet, ang sumiklab na sunog kahapon February twenty sa kabundukan ng naturang barangay na raw ang pinakamalaking forest fire na kanyang nasaksihan. Bagamat malayo ang bahay nito mula sa nasunog na bundok, matindi pa rin ang kanyang pangangamba dahil sa makapal pa ring usok.
O, lahat ng taga rito medyo naabala sa sunog dahil eh, alam nila naman na kuan, yung apoy ay napakadelikado sa lapit ng bahay.
Ayon sa barangay, aabot sa limampung ektarya ng kabundukan ang natupok ng sunog. Apat na mga residente raw ng Loakan proper ang pansamantalang natrap matapos hindi makalabas sa kanilang kampong binalot ng makapal na usok. Agad naman na silang dinala sa pagamutan.
Adda daydiay ngato, diay da nga garden. Agmula-mulan ti kayo tapno mabawasan dagita ruot ta isu met ti maysa nga mang kua ti puor.
Tanghali ngayong araw, February twenty-one, muling kumalat ang apoy sa parte ng Loakan proper. Patuloy pa ang isinasagawa nilang monitoring at investigasyon. Tuloy rin ang fire suppression upang hindi na ito lumaki. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.